So ito, magkakabit tayo ngayon ng Android head unit. Yung kakabit natin na head unit is Lenovo brand. So yung specs na itong Lenovo brand natin, saan na yun? Ito. Ayan siya. two plus sixty-four na siya. Tapos ngayon, ito kasing uh, sasakyan ni sir, naka Android head unit na siya, seven inches lang. Ito yung panel niya. So yung orig panel pa rin yung ginamit niya. Pero ngayon, yung orig panel pa rin gagamitin natin, i-retrofit natin tong nine inches. So ayan, ito kasi pagdating ni sir, nakaganyan na siya. Yung wiring nito, medyo may problema kasi upon checking, dapat itong red kasi is iilaw lang dito sa tester natin kapag nakasusi. Eh since wala, wala pang susi, tapos nilagay na natin siyang, kinonek na natin siyang ganyan, umiilaw na siya. So dapat yung ganong ilaw, dapat dun siya sa yellow, which is yung naka-rekta sa baterya. So ito kasi, uh, nagpalinis lang si sir ng aircon. Pagbalik daw sa kanya, nakaganyan na. Tama ba sir?
Ah.
Oh. May iba pa na nahigit na wiring dyan. So yun, ang uh, nangyari, yung mismong head unit ni sir, nag-short na rin. So ngayon, i-check natin dito kung meron pang ibang nag-short. So itong nasa red na to, dapat accessories to. So umilaw na yung sa ano niya, yung sa battery. Check natin ngayon yung sa accessories. So i-check lang muna natin. Tayin ko muna. Ayan, nakita na natin yung naging problema dito. So ako, nung unang kita ko pa lang dito, sinend sa akin ni sir yung picture na to. Ah, hinala ko na talaga dito is nag-short na siya. So nung chinek natin, okay naman yung sa wire niya sa battery, hindi naman siya nag-short kasi iba rin yung ano, iba rin yung placement ng wire kung saan nakalagay yung ano, yung nakadirect sa battery. So ngayon, ito, chinek natin. So nakalagay naman dito sa takip nito. Ayan, yung icon na to, parang music, di ba? So sa radyo yan. So nakalagay dito, ayan, ten ampere. So ito yung placement niya. So nung chinek natin ngayon, on tayo ng susi. So ito, umiilaw dito sa side na to. Tapos sa kabila, ayan, wala siyang ilaw. Sa kabilang side meron, dito wala. So ngayon hilahin natin yan. Hindi abot nung pang puller ko to eh, kaya ito gamit natin. Ano tayo ng isa. Ito yung mga pang pick ko. Nga, try natin ulit. So hilahin lang natin to.
Wait lang, stop ko lang muna. So ayan, yung ano, fuse dito, natanggal na natin. Medyo may nahirapan lang ako kanina kasi may lock to. Tsaka masikip. So ito yung natanggal natin na fuse. Ayan siya. Ayan, medyo maitim na siya. Kasi nasunog na siya. Kaya naging ganyan. Tapos putol na yung ano, ayun o, yung gitna. Naputol na siya, yung pinakabakal niya. And then, ngayon naka, nakasusi tayo. Ito nga, yung yellow wire na yan, doon nakakonect yung ayan, accessories. Ito, umiilaw yung tester natin. Nanginginig lang ako kaya nag-flicker siya. So ayun lang, buti nakita din natin kagad. Hindi na tayo magtatagal kakahanap. Tsaka makakaalis kagad si sir. <laughs> Kasi kailangan niya magsundo ng anak niya. Ayan. So mag-wire lang muna ako dito tapos pakita ko sa inyo yung gagawin natin. Lilinisin din natin yan. And so tapos na natin siyang i-rewire. Nilinis na rin natin yung wiring niya. Ayan, ganito yung itsura ng pagkakalinis natin yan. Bali, ngayon isasaksak na lang natin sa lahat yung mga ano niya, uh, aux niya sa ano, or yung jack para sa radio, reverse camera, yung dalawang U S B port niya. Yan. And then ito, yung mga R C A niya. Yan, in-avail na rin pala ni sir yung ano natin, yung panel natin. So ayan, isalpak na lang natin siya. So ito, kinabit na natin yung head unit. Tapos yung panel na in-avail ni sir sa atin, yung ano na. Ito, medyo ang kulay niya is matte. So ayan, tinetesting na rin namin ni sir. So ayan si sir. You know. <laughs> Ayan, kino-connect lang namin sa internet. Ayan, si sir meron siyang modem.
Modem.
Ayan.
Modem talaga yung dala.
<laughs>
Ayun. YouTube. Ano ba YouTube?
Yung sa YouTube yata sir, ano, ah, kailangan pa natin i-update yan. Kasi kakabukas lang eh. Tapos yan yung ano niya, yung time niya dito, nag-sync na rin siya.
Ayun.
Kailangan lang i-set kasi ngayon naka-military time. Pwede naman siyang i-ano, set sa hanggang twelve hours.
Ah, wala pa. Hindi pa nakasign in.
Uh, sa sign in pa kayo ng Google account.
Sige, okay lang yan.
So yan, i-check lang muna natin. Ayan. Yung Netflix niya, yung dati ba sir, nakapag Netflix kayo?
Oo, nakapag-Netflix.
Okay. So dito, kailangan lang muna natin i-cancel yung ano niya, yung update niya.
Alam nyo naman i-ano dito sir, no? Operate yung dito sa Netflix. Ayan. Yan, may, sa applications pala ito, yan, may Netflix, Play Store, sign in nyo lang yung Google account nyo para makapag-download kayo ng ibang, iba pang mga apps. Spotify, Waze, Z-Link five. Ito yung ano sir, ah, Apple CarPlay.
Okay.
Itong U S B two, T V out, ano to? Pag magpapakabit kayo ng T V Plus, magpapakabit pa ba kayo nun sir?
Hindi na, hindi na.
<laughs> Ayan, tapos steering wheel control. Ito naman, walang steering control. Pagka Mitsubishi, pagka wired ang ano nyo, ang steering controls nyo, pwede siyang gumana sa aftermarket na stereo. Pero kapag battery operated, di siya gagana. Tapos, ang kinaganda natin ngayon dito sa Lenovo brand natin, yung equalizer niya, sound setting. Ayan. Ito ngayon, meron na rin tayong D S P equalizer sa Lenovo brand natin. Ayan. So, dito pwede na kayo magtimpla ng sound setting nyo. Ayan o. Ayan. Tapos meron na rin sa mga ganyan, no. Yan. Tapos yung sub or loud loudness, meron na rin meron na rin siyang ganyang settings. Yung dati kasing mga unit ng Lenovo wala pang ganun. Ito meron na. Tapos yan, general info, system settings. Yan. Ito sir, ano naman to, wala na kayong masyadong i ano diyan, gagalawin diyan. Try natin sir sa, ayan. Yan, pagka mag-connect kayo ng Bluetooth. Connect tayo Bluetooth. Hotspot yan. Bluetooth. Turn on nyo po yung Bluetooth ng phone nyo sir.
Okay naman naka ano.
Ah, uh, palong press muna. Off nyo po, tapos on nyo ulit. Ayan, Ned. Pag uh, mag-connect po sir, ito, pindot. Connecting. Lalabas po dyan yung ano sir. Pairing dyan sa phone nyo. Lumabas na po sir.
Sige, sige. Mamaya na lang.
Ah, sige, sige. Mamaya na lang po. Ayan, may nag, si sir kasi medyo nagmamadali na rin.
Sunduin ko yung anak ko.
<laughs> Ayan, sige sir.
<laughs> Thank you, thank you.
Thank you po.
Sige.
<laughs>
Salamat.
Ayan, si sir nagmamadali kasi. Ah, wait lang.
Yung reverse camera pala, sir.
Ah, meron naman din.
Gumana ba?
Ah, okay pa din.
Yung sa unit.
Ah, yung reverse, pag ni-reverse. Okay, ah.
Ayun, oh. <laughs> Okay po.
Okay. Thank you.
Okay, very good. Sige po, sir. Ingat po. Ayun, na-test na rin natin yung reverse camera. Kanina hindi pa natin na-test eh. Ayan, okay naman. So, sa mga interested din gusto mag-avail ng mga ganung Android head unit, message nyo lang po kami sa Facebook page namin, Enteng Butingting Garage. Thank you.